Mga par, so ayun mga par, for this video today is Friday. So bagong araw, bagong simula naman mga par. So siyempre mga par, <laughs> sobrang hangak mga par. So dito na ako sa office mga par. So yan nga, hindi pa ako nakapag-almusal. Kasi yun, uh, yung oras sobrang dali. So hindi nga ako nakaligo mga par. Lamos lang ako mga par. At siyempre yung pamahon natin mga par, uh, almusal is uh, itong Puto Maya. So yun mga par, update ko yung mamaya mga par sa ating mga kalokohan gagawin kasi nga meron tayong gagawin kay Alvaro T mga par, yung kasama namin dito. <laughs> So ayun mga par, update ko yung mamaya. <laughs> Tara, let's go. Mga par, meron kaming uh, cover ngayon sa cultural mga par. Yun. So <laughs> tara mga par, malapit na magsimula. Ah, simula na para mga par. So, so yun mga par, dito kami sa loob ng cultural. Na ano po sila nag um, prac- uh, practice tsaka training. So yun, so yun. So yun mga par, nag-training sila mga par. Yan yun. So, mga par, kapag may pag may cover mga par, siyempre meron tayong snack mga par. <laughs> Oh, snack.
Ano ba ka?
<laughs> Meron tayong snack. <laughs> Oh, sandwich mga par.
Snack magkano minute yan?
Snack magminat yan. Hindi pa ka. <laughs> Wow!
Kaunta.
Kain muna tayo. Kain yan.
Hayahay ron ang tuwag malingaw.
<laughs>
Ha?
Ito, itong nakapakaganda mga par.
Hayahay ron ang tuwag malingaw.
Once ma mag- mag-cover ka mga par ng ganito, mga event, hindi talaga yun mawala yung snack, siyempre yung mga pagkain.
Wilson to dito. Turnover. Birthing facility sa Malingaw.
So ito mga par, <laughs> eh, mga par, sobrang busog natin mga par. Mga par, sobrang taba ko mga par.
Ano dito ron? Ha?
Mm.
Kasi naayod mo dito. Tiras sa
Oh, meron silang iba't ibang mga gagawin mga par. So mag-practic mag-practical sila mamaya mga par. So dito, so mag-video tayo mga par. Tingnan nyo. So ito yung group one, tapos yung group two, tapos isa yung group three. So tatlong grupo sila mga par, mag mag ano sila?
Mangungkra ra bitaw guys.
Mag mag ano mga par?
Ha? Sabi ko magarinyo ka sa pasensya.
Basta yun na yun mga par. Eh. So yun mga par, practice na dito mga par. Ito. Practice kapag birong na disgrasya. Woo!
So yun mga par. So yung activity mga par, yun yung uh, training sa mga uh, ano, sa M D R M O. Tapos meron yung meron din yung intern sa criminology. So ayun mga par, sa punta tayo dito mga par sa gym. Tara. Ayun mga par, dito tayo sa gym mga par, sa gymnasium. So itong activity mga par ay isa tong M D R M O STEMS In-House Skills Review or B L S F A.
Intern, limpyuhin ninyo mga lamis, mga lamisa. Kaya i-arrange ang bangko.
So kaya mga par,
O gapon, pulo-pulo.
in case of emergency mga par.
Gatubang dire. Ang first line kanang red.
Whew!